Mayroon tayo ipapakitang mutya ng ngipin ng kalabaw. Yan po ay napakaganda po, no? Ang ngipin ng kalabaw, yan po. Ang ngipin ng kalabaw, yan po, no? Kahit nga si Manny Pacquiao may mutya siya ng kalabaw, yan po, no? Dahil siya po ay malakas, kaya may mutya din siya ng mutya ng kalabaw, ang ngipin ng kalabaw. Ito ay napakaganda ito sa kuan guys, no? Sa hanap buhay. Itong mutya po ng ngipin ng kalabaw, ito ay nagbibigay swerte din po sa ating buhay, no? Ito ay nagbibigay kalakasan din po sa ating mga trabaho, yan po, no? Ang ating mutya ng ngipin ng kalabaw, yan po. Napakatindi at napakasulit po itong mutya po ng isang kalabaw. Yan po. Sa gusto magnanais guys, yan aking personal number, 0994-7687818. Yan po aking personal number guys. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Ingat kayo palagi at huwag kalimutan mag-comment, mag-share at mag-subscribe po sa ating YouTube channel. Yan po, no? Maraming salamat sa inyong panonood guys. Ingat kayo palagi and sana ay mag-ingat kayo at nasa mabuting kalagayan kayo guys, no? Maraming salamat guys. Ingat kayo palagi.